Magandang hapon po sa ating lahat guys. Tara, samahan niyo po ako guys. Magtanim po ako ng kamuting balinghoy. At meron na po akong tanim na kamuting bagin. Magtatanim po ako ng kamuting balinghoy. At para banda-banda riyan ay may maaani. Hindi na bibili sa palengke ng kamuting bagin at balinghoy. Dini lang po yan guys sa likod po ng aming bahay. At meron na rin po akong nadukal doon na pagtataniman na limang puno. Ito po guys yung aking itatanim na kamuting bagin. So ayan po guys, buhay na po yung aking kamuti at nauna po yung itinanim. At isusunod ko naman din yung ano, yung aling nabungkal kong ari. Diyan ko tatanim yung kamut, kamuting kahoy. So ayan po guys, ang aking kamuting puputol-putulin ko po siya. Kailangan pa lambot, ano ba, palam, ano yung lupa, pal, palalambutin para pag nagkalaman hindi payat. So, ayan.
So, ayan po guys, nadukal ko na po yung lupa. So, ayan po, kailangan ko lang po siyang diligan. So, ayan, nagdilig-dilig na. Para hindi matuyo guys yung ano, kailangan kong diligan. Gawa ng sobrang init ng panahon kaya kailangan kong diligan yung aking bagong tanim na kamuting kahoy.
So ayan po guys, nakapagdilig na po ako ng aking tanim na kamuting kahoy at ilang puno po ng pinya at kaunting ilang puno din po ng kamuting bagin. So ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po, God bless po sa ating lahat. At sa, at saka sa mga hindi pa po nakasubscribe po dyan, please pakisubscribe po. Maraming salamat po. At wag po, at wag, wag po mag-skip ng ads. Thank you so much. Nabubulol na ako guys. Bye-bye!